Good morning guys! Magpa-register po kami dito sa Santa Teresita. Solo ko lang, solo lang namin ni Cap ngayon. Ay, hindi na yun solo. Duo.
Ading small na lang.
You know, iba yung ano nila. Angas. Santa Teresita. Namunit Ecotourism Festival. Wow. So guys, dadalawa lang po kami ni Cap kasi po, uh, wala po si Daddy. Shout out kay Daddy. Pagagalitan niya ako kasi nakalimutan ko yung camera. Sorry. Kaya naka-cellphone lang tayo ngayon guys. Feel ko, ano, sana maganda ang quality pag pinost ko. So, tatatlo lang po kaming maglalaro. Si Rilda, si Ma'am Nika, at saka ako. Naubusan na ako ng number. Kami nila Cap. Mm, sana maano pa rin nila. Mabilang. Tama pa rin yung pagka-rank. So, ayun guys. Magbihis lang tayo and let's go. Anong tawag dito?
Sinanta.
Ano na?
Sinanta.
Singanta?
Sinanta.
Sinantak. Sinantak.
Oo, kung ano tawag dito sa kanila. Sa Tuguegarao, ganun din.
Sa Tuguegarao, tawag dito. Miki Miki. Ay, di ba?
Miki, Miki, oh, sige, pagbigyan.
Hello guys! Kain po tayo.
Ayan si Kuya Nicolas.
Pinikpikan.
Para magkakaiba yung... Mali yung ano ko sinabi mo. Ano si...
Ang tawag dyan kaya?
Pinikpikan.
Ay, kaya ko pinikpikan yung pato yun.
Ay, thank you.
Eh,
Sige lang, Kap. Sige lang, Kap. Sige, Kap. Thank you po. Opo, opo. Woo! Wala yung camera.
oh, ito sa'yo na yan.
Ay, ay, thank you po. Ayan.
Nag-a-alarm lang yan ya.
Ganda pala ng number nila. Hmm, kuya sa'yo. Ayun, oh. Sana may video, oh. Ayan, picture taking nila, guys. Nagpicture na ang mga Team Tuguegarao. Wow! Bagong jersey ng Team Tuge. Ganda. Nice. Ganda. Mga B F Fs.
<laughs> Kita ko to one time eh. Sila dalawa ni ano. Lagot na. Nahuli. Huli.
Sanchez Mira. And then,
Lakas, lakas. <laughs> Ayan, mga Team U City. Uy! Kumusta? Ngayon ulit kita nakita. Nakikita ko lang si Secret and Sayo. Baby face. Ayan. <laughs> Demonyo.
okay, next Sanchez Mira.
Ayan. Hello. Si Real daw. Namomroblema siya.
Philippine Marines.
<laughs> Sa totoo lang kami naglaro.
Sa Philippine Marines.
Ba yan?
O, tatlo lang sila. Follow to the fifteen below and female category.
Ingat kayo, Kap. Pang ilan kayo? Pangatlo. Pang last pala kami.
O, ayusin yung sarili nyo doon.
Ingat kayo, Kap. Apa. Apa. Think Caps. Ay, think Caps. Thanks, Kap. <laughs> Wow! Start na kami, guys. <laughs> Wow! Ayan, ready for, ano, pang ilan kayong bitawan?
Vlogger ka?
First?
Apat.
Ay.
Bata ko, fifteen below.
Kala ko, ang mauna ata sixteen, di ba?
Wala, walang sixteen.
Wala ba? Ang magaga. Nauna nga eh.
Meron ba?
Oo. Se- seventeen below ata.
Nasa fifteen kaming lahat.
Ay, seventeen up. Ay, hindi ko alam. So,
Nag fifteen na ako. Sana makabest sa mga idol.
sana makapes sa mga I I I, dala. <laughs> Jeje mo ay. Let us go! Dito kami sa may palengke. Parang naka, ano na talaga kami dito. Nakalaro na kami, Emeka. Dito kami, dito ako na flatan ata noon. Oo. Oo, yung dinire-diretso ko ata yun. Ay, hindi Gonzaga yun eh. Basta naka-rota na kami dito guys noon. So, ayan. Tatatlo lang kami mga babae. Mga e above. E above. Ah, opo. One, two, three. Siguradong one, two, three. <laughs> Siguradong one, two, three na tayo guys. Wala naman ng parang hahabol eh. <laughs> Ayan si Ma'am, hindi ko nakuha yung pangalan mo. Ma'am Nika. Ni Nikki. Ah, Ma'am Nikki. Ayan, nakalaro natin si Ma'am nung Baggao. Ito, anong pangalan mo, Ma'am? Ano po pangalan? Ano po pangalan mo? <laughs> Strangers into Lovers. <laughs> Ano ito? Uh.
In the house, Sir Sirson. Ayan. Ah, uh, may ano to eh, YouTube, ay, uh, Facebook channel. Yun pala si Sir Sirson Adventure. Sirson. Ayan. So, nagre-ready na po. Pang last talaga tayo. Yan, madami ding nag-participate. Good luck mga idols.
Lobat speedo what?
Labas speed mo? Sakit. <laughs> Ayun, fifteen to thirty. Ay, fifty to thirty. Ayan, sila Kap ata mauuna. Ay, hindi. Pangatlo daw sila Kap. Ayun si Kap, oh. Naka-jersey ng C A C.
Woohoo! Ngayon lang ako naka-video, guys. Ngayon lang nag, ano, nag-espalto. Oh! Kaldo yun, oh. <laughs> Oh! Baliktad parang. Hirap na mag-video. Oh, paldo! Nyolit. Tignan niyo, oh. Nawala yung lock. Mamamatay ba ako nito, guys? Sana hindi. Oh, solid box. Mamaya mazaso yung yung tire ko. Oh, shit. Sana umabot. Oh, malas.
Tigas.
Shit. Madi.
Di ba?
Solid, guys. Bike to ni ano? Ni Dicky. Oh. Shout out kay John Dicky. Sarap ng bike ko, boss. Oh, finish line. Ah. Ayan, guys.
Itim na naman.
Nyolid, guys. Ito pa yung bike ni ano, Dicky. Shout out sa'yo, Dicky. Maraming maraming salamat po. Ang dami ko ng utang sa'yo. Binigyan niya ako ng, ng ano ba yun, lychee flavor na parang jelly. Tinulungan niya pa ako sa na chain drop. Oh, wala. Tinulungan niya na ako sa lahat. Pinahiram niya pa yung bike niya. Wow. Grabe ka po, Lods. Solid. Drogorogi na po.
Dito po kami sa Santa Teresita. Ayan na. Wala, lakas-lakas. <laughs> Pares kami, oh. May ano kami sa kilay. Wala na nga daw akong, binubuli ako nito. Wala na daw akong kilay. <laughs> Bastos ka, Lord. Basher. Ay, tumutubo na siya kasi. Hindi ko na nga inaahit eh. Anyways, uh, hindi ako masyado naka-video kanina. Malubak. Daming, kasi hindi ka maka-video. Tapos, ang dami ko pang problema. So, ayun guys, nakabihis na po tayo. And, pa-video, pa-video din ako. Thank you. So, ayun guys, kain muna tayo.
Hi, Pan.
<laughs> Welcome to my guys.
Welcome to my guys.
Swap na po kami ng bike ni Dicky. Solid. Thank you, boss. Wala. Solid to. Ay, kamusta? Oh, pati battle, oh. Paki-swap din. Wala. Dami ko ng ano sa'yo. Wala na to. Hindi na to gumagalaw. Hindi na nabalik. Ayan, oh. Yung free hub ko. Hindi na eh. Wala, solid to. Thank you, boss. Ah. Shit. Wala, ang dami ko ng utang sa kanya. Pag talaga, pag may ano ko, ayain ko yan mag ano. Ayain ko siyang mag-swap kami ng bike. <laughs> Charis. Solid, man. Diyan, natatanggal yung through axle ko dyan. Pati dito sa ano.
Not mga soldan.
Pangilan mo. Uy, bastos.
Gagawa na soldan noon eh.
<laughs> Musta, boss?
Top ten na po siguro.
Uh, pang fourth lang, boss. So, nice one. Palong-palo. Lakas-lakas. Wala, yung bike ko parang bumibigay na. Hindi ko na-check nung ano. Solid, guys.
Mahabol ko sana sila yan eh.
And guys, nag-empanada kami. Tapos, merong budol fight doon. Puntahan natin. Teka lang. Yun. Uy, ala, pwede pa kumain. Kasi parang nakamay-kamay na kasi lahat. Hmm, hindi ma. Mm. Mm. Sarap ah. Hmm, naghimas na yun.
Ano sabo, nagibalas ka to eh.
Sarap ng ulam. May shrimp pa sila, oh. Sarap ah. Mhm. Mhm, naghimas atin na yun. Ay.
Mga kami man.
Ada pa'y kwan, sir? Ay, sige. Okay na po.
Ano video na ji ajing yung nagi subsubo ah.
<laughs> Okay na. Ano, nagimas na yun.
Uy, nagwag mo karon sir permi. Yan si Idol. Oh, congrats Idol.
Thank you po.
Isama ko pa kayo sa video. Ayan. <laughs> Against the light. <laughs> Okay na yan. Ayan. Sarap ng kain, oh. Shout out. Oh. Solid na.
Hi guys, pauwi na kami.
Ay, ano po, kaya pauwi na po kami, guys. And maraming maraming salamat po kay Sir, kay Cap, kasi po siya po ang nag-ano po ng aming service. Ano, hindi ako nakapag-video. Oh my God.
Lungkot ako guys. Top ten, naging top five. Sakit.